Ang unang aklat ni Mueses, nakaraniwang pinangangan lang Henesis. Henesis Kapitulo 1 Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang mga langit at ang lupa, at ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay suma sa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay suma sa ibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, Magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. At nakita ng Diyos ang liwanag na mabuti. At inihiwalay ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi. At nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. At sinabi ng Diyos, Magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig, at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig at ginawa ng Diyos ang kalawakan at inihiwalay ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na nasa itaas ng kalawakan at nagkagayon at tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw at sinabi ng Diyos mapisan ang tubig na nasa silong ng langit sa isang dako, at lumitaw ang katuyuan, at naggagayon, at tinawag ng Diyos ang katuyuan na lupa, at ang kapisanan ng tubig ay tinawag niyang mga dagat, at nakita ng Diyos na mabuti. At sinabi ng Diyos, Sibulan ang lupa ng damo, pananim na nagkakabinhi at punong kahoy na namumunga, ayon sa kanyang pagkakahoy, nataglay ang kanyang binhi sa ibabaw ng lupa, at naggagayon. At ang lupa ay sinibulan ng damo, pananim na nagkakabinhi, ayon sa kanyang pagkapananim. At ng punong kahoy na namumunga, nataglay ang kanyang binhi, ayon sa kanyang pagkakahoy, at nakita ng Diyos na mabuti at nagkahapon at nagkaumaga ang ikatlong araw. At sinabi ng Diyos, Magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay ng araw sa gabi at maging pinakatanda at pinakabahagi ng panahon ng mga araw at ng mga taon. At maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. At nilikha ng Diyos ang dalawang malaking tanglaw. Ang malaking tanglaw ay upang magpuno sa araw, at ang maliit na tanglaw ay upang magpuno sa gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. At mga inilagay ng Diyos sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa, at upang magpuno sa araw at sa gabi, at upang maghiwalay ng liwanag sa kadiliman at nakita ng Diyos na mabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaapat na araw. At sinabi ng Diyos, Bukala ng sagana ang tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay, at magsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa, sa luwal na kalawakan ng himpapawid. At nilikha ng Diyos ang malalaking hayop sa dagat, at ang bawat may buhay na kinapal na gumagalaw, na ibinukal na sagana ng tubig, ayon sa kanikanyang uri, at ang lahat na may pakpak na ibon, ayon sa kanikanyang uri, at nakita ng Diyos na mabuti. At mga binasbasan ng Diyos na sinabi, Kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at inyong punuin ang tubig sa mga dagat, at magpakarami ang mga ibon sa lupa. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikalimang araw. At sinabi ng Diyos, Bukalan ang lupa ng mga ibuhay na kinapal, ayon sa kanikanyang uri ng hayop, at ng mga kinapal na umuusad, at ng mga ganid sa lupa, ayon sa kanikanyang uri at nagkagayon. At nilikha ng Diyos ang ganid sa lupa, ayon sa kanyang uri, at ang hayop, ayon sa kanyang uri, at ang bawat umuusad sa ibabaw ng lupa, ayon sa kani uri. At nakita ng Diyos na mabuti. At sinabi ng Diyos, Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisis-usad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At sila'y binasbasa ng Diyos, at sa kanila'y sinabi ng Diyos, Kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa, at inyong supilin, at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. At sinabi ng Diyos, Narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi, na nasa ibabaw ng balat ng lupa at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi sa inyo'y magiging pagkain. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat nagsisiusad sa ibabaw ng lupa na may buhay, ay ibinigay ko ang lahat na pananim na sariwa na pinakapagkain at nagkagayon at nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at narito napakabuti. At nagkahapon at nagkaumaga ang ikaanim na araw.